Maligo na tayo. Guys, uh, maligo na kami. Tingnan natin kung malamig ang tubig.
Baon akong sag.
Ito ang rin ng ito. Ito lang? Ha? Nilaga to? Baon kaming saging na nilaga. Dito tayo?
Wala, may dala pa ako ba?
Tuloy mo doon.
Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Nandito nga pala kami guys sa Iwahig.
Ah, Iwahig.
Yung Iwahig guys ay kilalang na uh,
Kulungan dito sa uh, Palawan,
oo, eh, hindi lang to sa Palawan, sa buong Pilipinas.
no, Pilipinas.
Oo, kilala ang Iwahig sa buong Pilipinas. Yung mga marami ng, alam mo na, dito dinadala sa Iwahig.
<laughs> So guys, itong Iwahig nga pala guys, ito yung kulungan na kung saan uh, yung mga presyo ay para lang para lang silang malaya kasi uh, para lang silang malaya na nagagawa pa nila kung anong gusto nilang gawin kasi andito lang sila, wala silang posas, wala silang uh, walang rehas.
Oo, malaya lang sila. Pagala-gala lang sila. Oo, pagala-gala lang.
Pagala-gala lang sila dito.
Pero dito lang sila sa property ng Iwahig talaga. Hindi sila makakalabas sa outside ng Iwahig.
Oh. Oh. Yung iba naman nagtatanim, yung iba ay nagbabantay.
Yung iba, yung, yung iba nga guys, ayaw na rin umalis dito sa Iwahig eh.
Mm.
Kasi maganda nga naman tong Iwahig.
Ah, oh, muna tayo.
Diyan tayo ah. Bakit yung mga nagsalbabida yung marurunong ng magsipaglangoy? Wala akong mapalit.
Ha?
Wala akong mapalit. Ate mo ba? Dalawa oh. <laughs> Hi! Hi, vlog!
Hi vlogger.
Welcome to Hi, guys!
Ang lamig.
Lamig! Ay! Ay, ta.
So guys, ah, uh, itong ilog na to na pinapaliguan namin ay ginawa ng mga preso. Mga preso rin ang gumawa nito. Sila yung nag, uh, nagpalaki, sila yung mga naghakot ng mga bato na yan sa, sa tabi.
Mababaw lang to. Aray, lo. Nagkahati.
Kasi papa nyo,
Natin, yung pagkakal.
natin.
Kasi may Laro na ka ba yan?
Pag ganyan kasi yan, delikadong ganyan. Pag walang makakita sa'yo, huwag kang basta-basta anong gat walang na susupervise sa'yo. Eh, paano kung wala nakakita, di ulutang ka na. Pagkalayo-layo pa ng hatiran ni kuya.
Kailangan ano, hindi siya pag ganyan, huwag kang sigaw lang sigaw. Ma, ma, tawagin mo si mama mo. Lagyan sila ako.
Lamig ako. Ibig sabihin.
Hindi rin hindi kasi na sila hindi malapit sa kanila. Ay, paano malalaman kung hindi mo sinabi? Nakita ni mama. Sige. Diyan niya kasi tayo.
So guys, uh, tinanong ko nga pala yung isa sa mga presyo dito, ano, na uh, kung naisipan ba nilang tumakas. Pero ang sabi nila ay, bakit pa nila iisiping tumakas kung ang buhay naman nila dito ay parang nasa labas na rin sila.
Ay, tama.
Maaari nga naman makatakas, pero pag tumakas daw sila ay tutugisin din sila ng mga uh, taga-Bucor. Katulad nung nangyari doon sa tatlong inmates na tumakas, lahat sila ay napatay. Yung dalawa ay napatay ng mismong taga, uh, yung mga nanguhuli ay sila mismo yung nakapatay. At yung isa ay napatay mismo ng mga kasama niyang dating mga preso. So bago nga, bago ka pala makapasok dito sa, uh, bago ka makapunta sa lugar na to ay dadaan ka muna doon sa mismong gate nila at magla-login. Uh, yung cottage na inupahan namin ay nagkakahalaga nga pala ng two fifty pesos. At ang entrance fee lang naman pala ay sampung piso. Ganun lang kamura guys. At makakapunta ka at makakaligo ka na sa ganitong kalinis na ilog.
Nagtulungan nila ako sa
At kaya nga pala kami nakapunta dito guys. Kaya nga pala kami nakapunta dito guys ay dahil dito sa babaeng ito. Ito, dahil dito sa babaeng ito.
Oo!
Ah, uh, pictorial niya guys. Pictorial siya dito dahil uh, para sa kanyang eighteenth birthday. So kaya kaya kami napunta dito.
Diyan, lamig. Ayoko na. Hi, guys!
So mag-hi ka naman. Kasi yan, yan si Charmaine.
Hi!
At ito ang aking uh, pamangkin na muntik na malunod. Kani-kanina lang.
Ayun si Lance.
Buti pa sila, sila marunong na sumisid.
Jake, ayoko.
Hapon na kasi.
Ay, Menta.
Oh.
Eh,
So guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para mas marami pa kayong mapanood na aming mga video at uh, uh, basta updated kayo sa mga susunod pa namin mga uh, gagawing mga video.
Dito ka lang, talon.
Pip! Ano na? Nanginginig ka na?
Talon! Meron tayo.
So si Bupip guys ay nanginginig na sa lamig.
Tatalon ta.
Kaya uh, umahon siya agad. <clears throat> So itong ano guys, itong Iwahig nga pala ay uh, para lang siyang isang malawak na gubat na na-develop dahil punong-puno ito ng mga malalaking kahoy. Actually, itong pinuntahan namin ay talagang uh, kasulok-sulukan na talaga bago marating tong spot na to. So yung daan na yun ay ginawa din mismo ng mga preso. <clears throat> Okay guys, uh, shoutout nga pala sa mga mamasugid namin mga tagapanood at uh, sana patuloy niyo kami suportahan. At sa mga bago pa lang, please uh, mag-like naman kayo, mag-comment. Libreng-libre po yan. So guys, kahit nga pala sulok na sulok ito, papasok ay marami pa rin pumupunta dito. Hindi nawawalan ng mga uh, katulad namin uh, naghahanap ng mga pwedeng ma-explore. Katulad ito, pagliguan. So sa mga gustong uh, magkaroon dyan ng <laughs> tulungan mo ko yan. Ito nga pala ang aking pamangkin na kung hindi nakita kanina, ay nalunod na po dahil hindi nagsasabi. Nakalunod, nakalunod ka ba ng tubig? Agoy, kawawa naman. Sa sunod lang, pag pupunta ka sa mga ganon, siguraduhin may kasama kang ano ha? Paano na lang? Hmm.
Si ate hindi kasi.
Si ate mo na hindi rin marunong lumangoy. Saan pa yan? Ha?
Si Lance din.
Ha? Ha?
So guys, na-interview natin yung mga presyo kanina, no? Yung mga presyo dito, ah, uh, dito lang ako nakakita ng presyo na may dalang itak. So, sabi ko, uy, ayos yun ah. Marami, marami kaming nadaan ng mga presyo dito na may mga dalang itak. Sabi ko, isip-isip ko, paano kung lumaban sila sa mga uh, tauhan ng mga Bucor? Pero sabi nung lalaki kanina, ay uh, bakit pa sila lalaban? Bakit pa sila uh, uh, ano, madadagdagan lang, madadagdagan na yung kanilang sentensya? Kasi dito ay para na rin silang malaya. So, sabi nung lalaki kanina, uh, mas uh, napaganda yung kanilang uh, buhay nung napunta sila dito kaysa doon sa Muntinlupa. Kasi kadalasan ng mga napupunta dito ay galing sa Muntinlupa. Tote, malalim dyan. Huwag kang magpasikat dyan, baka mamaya. So, punta natin yung pinakamalalim na parte nitong ilog.
Kala mo ah, kita kita dyan.
Siya.
Binasag mo yung ano pa.
Siya, siya.
Kala mo.
Ah. Ang lamig. Oh! Ay! Nababasa na. Ay! Ah. So, lumalamig na. Kasi lumalakas ng hangin. What's up? This is F I P and Explore channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. At ito nga pala si Jeriel. Tungkad mo ba, Jer?
Apo.
Tungkad mo? Ah, ito ang aming pamangkin. Na malakas kumain. Pero hindi na ngayon. Ang lamig. Ang lamig naman talaga.
Ako. So ito mga to ay gawa ng mga inmates. Ah. Pip! Lamig! Tangina! Ano gagawin mo? Guburles ka? Ano no? Tapos na ako magdinaldal.
Ano sabi mo?
Sabi ko doon kung ano-ano lang. Pip!